Lydia, kala ko di mo na ako sisiputin.
Sana walang nakakita sa akin. Arturo, pasensya ka na ah. Hinihintay ko pang maging mahimbing yung tulog ni na Mama at Papa eh.
Ayos lang yan. Tara na. Meron ng bus papuntang Maynila.
Tara.
Buendia, buendia! O, baba na dyan yung mga buendia dyan! Baba na!
Lydia. Lydia.
Hmm.
Gising na. Dito na tayo.
Hmm. Naantok pa ako. Na, nasa Maynila na ba tayo?
Oo. Tara na. Baba na tayo.
Isang buwan na deposito, tsaka isang buwan advance. Isang kwarto lang yan, tapos yung common C R at kusina nasa baba. Mahigpit ako ha. Ayaw ko nang hindi nagbabayad ng takdang araw. Malinaw ang usapan?
Opo, Manang. Makakaasa po kayo. Lydia, medyo malayo ito rin sa buhay mo sa Pangasinan. Kung tutuusin, mas malaki pa nga yung kwarto mo kaysa dito sa inuupaan natin.
Ayos lang yun. Ang mahalaga sa akin ngayon ay ang magkasama tayo.
Ako na nagsasabi sa'yo, Lydia. Hindi magiging madali ang buhay natin dito.
Wala akong pakialam kahit hindi maging madali yung buhay natin dito, Arturo. Dahil mas mahirap para sa akin yung hindi kita kasama.
Sinabi ko naman sa'yo na panahon lang ang kailangan natin, di ba? Kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral, tsaka kita liligawan. Kailangan ko lang naman ng oras para ipakita sa mga magulang mo na kaya kitang panindigan.
<sighs> Alam nating malabong mangyari yan dahil dinidiktahan nila yung buong buhay ko.
Eh, nandito na tayo. Kaya sana maintindihan mo na may mga pagkakataon na hindi talaga magiging madali ang buhay natin dito.
Mahal, ito nagluto ako ng adobo. Bakit ngayon ka lang pala umuwi?
Ngayon lang naubos yung paninda kong banana cue tsaka kutsinta. Eh eto, meron na tayong pangbayad ng renta.
Talaga? <laughs> Nakakatuwa naman at may pambayad na tayo kay Manang. Siya nga pala, itong ulam nating adobo, kasya siguro to ng tatlong araw, no? Pandesal naman ang nagtatawid sa atin kapag umaga.
Lydia, Gusto mo ba talaga ng ganitong buhay?
Oo naman. Tingnan mo nga, natututo ako sa mga gawaing bahay. Saka, alam ko na kung paano mag-budget. Handa na talaga akong bumuo ng pamilya kasama ka.
twenty anyos pa lang tayo, Lydia. Masaya ako nakasama ka. Pero hindi ko maikaila sa sarili ko na nahihirapan din ako.
Hmm? Anong ibig mong sabihin?
Mahal kita. Alam mo naman yun, di ba? Kaso lang hindi ito yung pinangarap kong buhay kasama ka. Ang gusto ko yung may basbas sana tayo galing sa mga magulang mo. Gusto ko yung parehas muna tayong nakapagtapos ng pag-aaral, hindi yung ganito. Higit sa lahat, mas importante sa akin na ikasal tayo. Kahit yung simpleng damit man lang na gusto mo, hindi ka makabili.
Sa tingin mo ba, mahalaga pa sa akin ang mga material na bagay?
Lydia, mali tong ginagawa natin.
Arturo, limang buwan na mula nung nagtanan tayo. Kinakaya naman natin ah. Akala ko ba buong buo yung loob mo tapos ikaw pala tong maduduwag. Kumikita din naman ako sa pagtitinda sa lugawan ah. Nakakaipon pa nga tayo.
Lydia, gusto kong mag-aral. Gusto ko sana yung kinikita ko ngayon eh para sa pag-aaral ko.
Akala ko ba handa ka nang bumuo ng pamilya kasama ako? Limang buwan pa lang, Arturo. Dumadaing ka na agad. Ako itong laki sa layaw. Pero ikaw naman tong walang ginawa kundi uminda sa hirap.
Hello, kuya. Good news! Nakapasa ka sa entrance exam sa Sydney. Makakapag-aral at trabaho ka na doon.
Talaga?
Nakapag-desisyon ka na daw ba, sabi ni Papa?
Grabe. Matagal ko nang hinihintay ang pagkakataon na to, Arkin.
So, tuloy ka na nga? Eh, paano si Ate Lydia?
Mas uunahin ko pa ba naman yon? Kapag ka ginawa ko yon, paano na kayo? Paano tayo?
Hmm, ang unfair ng buhay, kuya, ano? Dapat, nag-aaral lang tayo pero may mga responsibilidad na agad tayo sa buhay.
Ganun talaga, Arkin. Pero kung para naman to sa sarili nating pamilya, di ba kailangan naman talaga? O sige na. Mag-iingat kayo dyan, ha?
Sige, kuya. Bye.
Anong Ginagawa niyo dito? Manang! Manang, bakit niyo sila pinapasok dito ah? Ak- akala ko bawal yung bisita dito, Manang!
Mm, maiwan ko ho muna kayo.
Lydia, umayos ka. Iuuwi ka na namin ng papa mo sa atin.
Anong iuuwi? Isang taon na akong nakabukod sa inyo, kaya ko na yung sarili ko.
Nakita mo bang sarili mo sa salamin? Nangangayayat ka na. Nagmamatigas ka para lang mapanindigan ang maling desisyon mo.
Ayoko na sa inyo! Umalis na ako sa atin, di ba? Hayaan niyo na ako!
Talagang uubusin mo ang pasensya ko?
Ma! Mahal ko si Arturo! Babalik ako sa atin kapag maipapangako niyo na tatanggapin niyo din siya. Yun lang yung hiling ko, Ma.
Walang maidudulot na mabuti sa iyo ang lalaking yon. Hindi niya kayang pantayan, lalong higitan ang buhay na ibinigay namin sa iyo. Nakita mo ba kung gaano kasikip itong tinitirhan niyo? Para kang bubwit sa lagay mo ngayon!
Wala akong pakialam sa buhay na meron ako ngayon dahil kahit kailan hindi ko naranasan yung ganitong kaligayahan sa piling niyo.
Ako ba? Ni minsan ba'y tinanong mo kung masaya ako?
Mahal? Arturo? Anong ibig sabihin nito? Huwag mong sabihin ikaw pa ang nagturo sa akin sa kanila.
Tama sila, Lydia. Tama ang mama mo. Hindi ko kayang higitan yung buhay na dapat meron ka. Hindi ko na kaya. Hirap na hirap na ako.
Ikaw pa talaga? Akala ko ba mahal mo ko? Akala ko ba hindi mo ako iiwan? Paghihiwalayin na nila tayo. Alam mo ba yun, ha? Dahil sa ginagawa mo, hindi mo na ako makikita ulit.
Ang mahalaga sa akin ngayon, kahit mahirap sa akin, kahit ako yung masasaktan, yung matapos na yung paghihirap natin, lalo yung paghihirap mo. Hindi ito yung pinangarap kong buhay para sa'yo, Lydia.
Akala ko ba sanay ka na sa hirap?
Hindi dahil sanay ako sa hirap, ay gusto kong mamuhay at lalo nang mamatay sa hirap.
Pagsisisihan mo to. Maniwala ka sa akin. Paghihiwalayin na nila tayo, kaya please, please, please. Huwag mo akong iwan, please. Nag, nagmamakaawa ako sa'yo, Arturo.
Lydia.
Maghahanap ako ng ibang trabaho. Mag-iipon pa ako. O kaya pag-aaralin kita.
Huwag mo lang ako ibalik sa mga magulang ko. Please.
Pero iniisip ko lang kung ano yung mas nakabubuti sa'yo. Huwag kang mag-alala. Balang araw maiintindihan mo rin kung bakit ginagawa ko to.
Tama na yan ang arte nyo! Hindi mo ba naririnig, ha? Kababae mong tao, pinagtatabuyan ka na nga ng lalaki. Itigil mo na yung kahibangan mo, Lydia!
Grabe, kuya. Ang tagal mo bago umuwi. Isang dekada talaga, ha? Eh, kamusta ang pagiging general manager ng hotel sa Sydney?
Mm, well, namiss ko talaga kayo. Grabe, Arkin. Sobrang dami na ng pinagbago dito sa Manila.
Eh ano bang hindi mo makakalimutan dito sa Maynila, kuya?
Siguro yung, yung pagpapaalala na lang nito sa akin kung, kung gaano ko dapat magsikap. Lalong-lalo na sa buhay na meron tayo before. Alam mo naman yun, di ba?
Ang dami mong pinagdaanan.
Actually.
Eh sino naman ang hindi mo makakalimutan dito?
Hmm?
<laughs> Wala na ba talaga kayong naging balita sa isa't isa ni Ate Lydia?
Mag-focus ka nga sa pagmamaneho mo. Baka mabangga pa tayo dahil sa kagagawan mo eh.
Change topic!
Grabe naman ito, anak. Hindi ko akalain na ito ang unang beses na magsisimba tayong kompleto. Sana manatili ka na dito, anak.
Ma, hindi pa pwede. Look, sobrang bata pa ni Ara. Tsaka, ngayon pa lang tayo nagsisimula ng mas maginhawang buhay natin kumpara before, di ba?
Sigurado ka ba dyan, anak?
Mm-mm.
Eh, kaya naman na natin. Hindi mo na kailangan pang bumalik sa Sydney.
<laughs>
Sister Lydia! Ma! Ma, sandali lang po ah. Andito yung teacher ko sa religion subject. Puntahan ko lang po.
Ah, o, o sige, anak, sige.
Sus! Kapangalan lang yun, kuya. Natigilan ka naman dyan. <laughs>
Ipapakilala kita, sister. Andito sila mama at papa. Ma, pa, si Sister Lydia po.
Dear Love, hindi ako makapaniwala sa aking nakita. Yung babae na pinakamamahal ko, yung babae na gustong-gustong hanapin at balikan ang puso ko, at yung babae na hanggang ngayon ay hindi mawala sa aking isipan na siyang dahilan ng aking pagsusumikap para magkaroon ng mas maginhawang buhay ay nasa akin ang harapan. Hindi ganito ang tagpo na gusto kong mapagmasdan sa loob ng simbahan. Ni hindi ito ang puting damit o ang belo na nais kong suot-suot niya. Hindi ako makapagsalita, kaya tumitig na lamang ako sa kanyang mga mata. Si Ara naman ay nakangiti habang nakayakap sa mga braso ni Lydia. Um, Sister Lydia, can I talk to you for a while? May itatanong lang po sana ako tungkol dito kay Ara.
Behave ako sa school, promise!
That's for sure naman. But gusto ko lang masiguro kay sister. So, tara po.
Ah, o sige po. Sandali lang, Ara, ha?
Sa sampung taon na hindi kita kasama, hindi ka nawala sa isip ko, Lydia. At patuloy kitang ginawang inspirasyon. Ang totoo niyan, balak talaga kitang hanapin. Kaya sobrang nakakatuwa nga ang Panginoon dahil ang bilis niyang tinupad yung dasal ko na akala ko suntok sa buwan. Pero to be honest, hindi ko alam kung, kung magiging masaya ba ako dahil dalawa yung sagot niya.
Hmm? Ano bang hiniling mo sa kanya?
Yun ay ang makita ka. Ikalawa ay ang mapakasalan sana. Ganito pala kahirap kapag dalawang sagot ng Diyos sa dasal mo, ano? <laughs> Oo at hindi.
Masaya din naman ako na nalaman kong natupad lahat ng dasal ko para sa'yo. Masaya ako na natupad mo lahat ng pangarap mo para sa pamilya mo. Parehas na oo ang sagot sa akin ng Diyos. Alam mo ba yung sabi ko sa kanya?
Mm.
Hindi ko kayang magmahal ng ibang lalaki. Gusto kasi akong ipakasal nina mama at papa sa iba.
Mm.
Pero ikaw lang talaga yung mahal ko eh. Ang sabi ko sa Diyos, kung hindi lang din ako sa'yo ikakasal, maglilingkod na lang ako sa kanya habang buhay. Totoo yung nararamdaman ko sa'yo. Totoo na kaya kong tiisin lahat. Makasama lang kita. Pero naging makasarili pala ako noon, Arturo.
Pero nung makita kita ngayon, mas naging masaya ako.
Mahal kita, Lydia. Mahal na mahal na mahal kita. Ang daya naman, hindi na kita maitatanan. Hindi mo na rin ako mayayayang makipagtanan. Ito na, oo. Kaya na sana kitang pakasalan.
Hinanap naman kita eh. Hindi ko lang talaga kayang ikasal sa iba. Mahal na mahal din kita. At palagi kitang ipagdarasal.
Dear Love, kung tiniis ko kaya ang buhay na masaya ngunit may katumbas na hirap, sa altar kaya kami maghaharap? Tinupad din naman ng Diyos na magkita kami sa altar. Yun nga lang, ay may mapait na kasagutan na hindi ko na siya maaaring pakasalan. Gusto ko siyang itanan. Kung maibabalik ko lang ang Lydia na handa akong pakasalan. Ang Lydia na kayang iwan ang lahat para sa akin. Pero paano? Imposible na ito ngayon dahil ang Diyos na mismo ang siyang humahadlang.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! <laughs>